Bumubutok na. Ayan.
Ilaw mo.
Ayan.
Laki.
Oh, laki na. Ay.
Laki.
Ah!
Okay, yan mga bro, uh, nandito tayo. Ah. Hinihintay natin yung may-ari. Ayaw niya lini ayaw niya linisin.
Sir. Dito na kami, sir. <clears throat> Ah, di po kayo makakarating.
Okay, yan, tinatawagan.
Ay, ako miratak. Lawin tayo niya ako. Ah, sige po.
Okay mga bro, ah, di raw makakarating yung may-ari. Ngayon malinis na todo nakapaikot dito.
Sige po.
Ngayon dito sa kanyang piggery ng baboy, ayaw niya, ayaw nila maglinis. Ayaw nila maglinis kasi nakakita daw sila ng ahas na mahaba.
Kapaya ka ng kondok. Kondok. Makapaya ka ng tangakain na nabal na ano yun. Eh, na makano sawa. Di naman daw sawa.
Hindi naman sawa, pero mahaba.
Oo, pero mahaba daw nangahabol.
Naku puta, ano kaya?
Mga habol. Hindi naman rat snake.
Hindi. Pagkabaraw eh, mahaba.
Baraw, yun, kakaiba raw. Ah,
Hmm.
Ibig mo sabihin may cobra ang mahaba rito? O baka king cobra?
Siguro. Alam natin yung mahaba, king lang, tsaka yung sawa. Pero alam niya yung sawa, hindi naman daw sawa.
Nangahabol daw.
Nangahabol daw.
O ba nyo, sinama nangahabol pala. Kaya pala kasukal, kasukal, ayaw nilang ano, ayaw na linisin.
Amen.
Sana matsambahan natin, makuha natin sana. Ayan mga bro.
Sige, so ayan, ah, hindi makakarating yung ano, nakakita ng mahabang ahas dito. Hindi niya alam kung cobra o ano. Mahaba daw, nakahabol. Ah, hindi siya makakarating kasi busy raw. Tayo na lang ang titingin. Na.
Sige, tara.
Tara.
Sige, tara.
ano kayang klaseng ano yan?
Ano niya kain ito?
Yun, hindi natin alam, mahaba.
Lalo na, yung natin niya kain.
Kaya mga bro, malinis na kasi. Meron pa naman hindi umani ng mais banda roon. Ayan, dito at nakapaikot dito, malinis na.
Ayan, lumang piggery.
Lumang piggery ito.
Asukal pala. Ito.
Ah!
Ito, ito, oh, balat.
Tayo. Asan?
Ay, ang daming balat, oh. Anong balat to?
Ay, cobra yan.
Ang dami, oh. Oh. Ayan pa, oh.
Balat ng cobra yan ha.
Ayan pa sa loob, oh.
Eh, balat ng cobra yan ha.
Ay, dami, oh.
Sa loob pa ng ano ha, butas ha.
Hmm.
Ay, poso negro ba yan?
Puso negro yata. Hmm, daming balat.
Ay, oo nga, mga balat ha.
Ito yung puso negro.
Hmm.
No.
Cobra.
Ang daming balat.
Ito yung poso negro.
Ito, puso negro nga.
Poso negro to. Hmm.
Puso negro nga.
Di ba, di ba silipin mo dyan? Ano silip mo dyan? No, baka nandiyan na yan.
Ayun, oh, as.
Oo.
Oh, <laughs> ayun naman, oh.
Oo naman. Nandyan?
Ayun, oh. Oh. Ayun.
Ayun.
Ayun, sa ilalim.
Eh.
<laughs>
Nasaan?
Dali, sandali. Ako, ako muna. Ayan, kondo ko.
Ano?
Ayan, oh, ayan.
Nakikita mo? Ito.
Dito ka, dito. Ilalim mismo.
Oh, hindi ko nga nakikita.
Ang kondo.
Nakikita mo?
Mm-hmm.
Ako wala, hindi ko wala.
Ayun, oh. Oh, oh.
Ay. Ay, oo.
Oh. <laughs>
Saan tingnan nga natin, mak mak
Ah.
Oh.
saan?
Ahas yan.
Rat snake. Rat snake.
Rat snake lang.
Oh, rat snake.
Hmm.
Rat snake lang.
Nasa ilalim ng ano?
Kakain eh?
Hindi makita sa video. Siyempre malayo pa eh.
Ano ba?
<laughs> Sarap ng tulog niya, oh.
Rat snake.
Ha?
Rat snake na.
Hindi pa kaya yan ang nakikita niya?
Parang, baka ito na nanghabol.
Na?
Baka yun ang sinasabi ng habol. Rat snake yan. Ano?
Rat snake lang, oh. Ay, oh.
Hindi, rat snake lang. Ano, ano?
Sarap ng tulog niya, oh.
Sarap ng tulog. Tara, hanapin natin yung mas sinasabi nila.
Oh.
Sarap, sarap ng tulog. Alam mo bro, rat, rat snake nandito.
Ah, rat snake lang to.
Uh,
Ah, tingnan natin yung sinasabi nilang mahaba raw, medyo malaki.
yung mas mahaba. Uh, tara, titignan natin muna. Hanapin natin yung ano, yung sinasabi.
Sigurado may mga butas sa ano, flooring.
Ito pa oh, balat oh.
Ha?
Balat.
Ay, balat pa.
Oh, yan oh.
Marami na dito.
Oh. Daming balat oh.
<laughs> Daming balat.
Oh.
Ha?
Ah! Saan?
Patag. Daming balat. Daming balat. Cobra?
Daming balat doon.
Cobra?
Saan?
Ano?
Diyan sa may flooring?
Wow.
Bro.
Patag. Sa ilalim, flooring.
Hmm.
Ah.
Ah. Patag na.
Walang butas dito. Na?
Saan?
Ay ano?
Ay, oo nga. Ay.
Gasgas?
Oh, bakas na bakas oh. Oh, bakas na bakas.
May laman yan sa ano, ilalim.
Nandyan na yan, nandyan na yan.
Nandiyan na.
Nandyan na yan.
Pero nakita namin dito, doon, ano?
Ay! Nano yan? King cobra yata, kundok.
Ano yan? Ha?
Oh.
Ay, puta, King Cobra.
King cobra yun.
King Cobra.
Ay,
Cobra yun.
King Cobra.
ay, oo. Cobra nga.
King Cobra.
Ayan, oh.
Oh.
Ah, ito yung nanghabol na sinasabi nila.
Oh.
Puta, king cobra ken.
Oo. Ah.
Na.
<laughs>
Ba't may king cobra dyan?
Andyan. Eh, ka didikit ha.
Oh, ingat lang kayo.
Huwag ka didikit ha.
Nanghabol yan.
Nangahabol yan ha. Huwag ka didikit.
Baka naman dito.
Ha?
Sabi natin na
Nandyan yan, nandyan yan.
ha?
King cobra.
No, masok ang dito dyan. Siguro pag lumabas yan, hahabulin na tayo.
King cobra nga. King cobra yun.
Ay, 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 ay. Paano, paano ang gagawin natin yan?
Oh. Oh.
Ay, puta, King Cobra.
Oh.
Ay, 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 ay.
King cobra yun. Oh.
Ayo.
King cobra yun. King cobra yun. Sir. Tingnan mo na.
Saan?
Baka biglang lalabas yan. <laughs>
Oh.
Okay, Ingat.
Ay, yan.
Tara.
Ayun, nandyan, nandyan, nandyan. Ay, katawan, oh. Ayun na, ayun yung katawan, oh.
Ayan,
Ay, ang laki. Ang katawan, oh.
ayan.
Ayun, oh.
Atong king cobra ken.
Ay, nagkaroon ng king cobra dyan.
Ayan, oh. Akit na yan.
Oh, ang katawan.
Ha?
Oh.
Ang pagdaan na kanya.
Hindi na?
Ha? Ayun. Dok, ka na.
Ay, wah, yan.
Eh, kailangan alerto kayo ha, pag lumitaw ang ulo niyan. Kailangan sabay na, ano ha, iitin ha. Ayun yung katawan niya. Yung katawan niya, Rex, oh.
Ano na?
Ayun yung katawan niya.
Tinitignan nyo, baka biglang lalabas.
Lahat ng butas niya, tinitignan niyo ha. Biglang ano yan ha.
Grabe.
Napakadelikado yan.
Ayan na yan. Tagal na.
Tinitignan mo yung butas na yan ha.
Oo, may kabis buntok yan din. Kaya ano.
Mabilis yun.
Ah, silip yan. Silip yan. Yan, yan. Tunay ka ko ba?
Oo, pabalik yan, pabalik.
Magandang sumpit, magandang sumpitin dyan yung ulo ha. Ulo. Ulo ha.
Mabilis na buntot ko.
Bilis ang ulo niyan. Ang laki ah. Malaki.
Mabilis na buntok.
Ulo ha. Ulo dapat ang mauna dyan. Uwa, huwag muna natin pabayaan pumorma. Katawan Rex. Oh. Ang katawan Rex.
Ayan.
Nandiyan ba yung ulo?
Didila na yan. Ayan, didila na yan.
Hindi lumabas siya sigurado, ang hahabol na.
Ay, basta lumabas siya, mga habol yan ha.
Oo. Kailangan alerto kayo.
Alerto kayo. Oh.
Ayan, buntok ha. Ayan.
Kilaw no.
Ayan.
Ang laki.
Oh, ang tagal na. Ay.
Hmm, laki. Yan ang ulo. Ben, dyan mo sungkitin.
Masilip. <laughs> Masilip na.
Wala makuha yung ulo dyan.
<laughs>
Sungkitin mo kaya yung katawan.
Ayan na.
Pag, pag nahawakan yung katawan, uh, iilain pagkatapos anuhin niya, iipitin na.
<laughs>
Kaya,
Hindi, ah, hilahin yung ano, buntot.
yan, buntot.
Oo.
Oh, eh. Ang tagal na. Eh.
Sige.
Tapos yung ulo. Ayan, bumabalik yan.
Atsuya ken ha, atsuya ken banda ken ha.
Ito yung buta.
Nandiyan, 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 nasa banda riyan ha.
Ayan, nandyan na yung...
Ah, ito, ito.
Nandyan na yan na yung ulo. Ulo.
Sige, huwag mo bitawan Rex.
Sige, sige.
Ay, binitawan pa.
Ali, sige. Punta kita. Punta kita.
Dapat hindi mo na binitawan.
Ali, punta ken.
Ha?
Dapat hindi mo na bitawan.
Punta ken. Kanya lumual.
Hindi, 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 dito siya. Kunin mo yung katawan.
Yan o.
Sige, sige.
Basta katawan yung ano.
Ito, Ben. Lumpo na ka rin. Alisto ka ka rin.
Hindi. Ipit ko na lang dito.
Oh. Ken, sunay Ken.
Sige, wala pa. Ayan, bumalik. Ang katawan.
Ano, sunay Ken.
Sige, wala pa rito. Oh.
Ayun yung katawan.
Ha?
Sinara ko rito.
Ayun. Doon sa kabila.
Eh. Hmm? Hmm. Tago na. Sunay ka kondo.
Yung cobra. <laughs> Ah, kondok.
Yeah, basta uh, mo yung katawan.
Yung cobra yan, kondok.
Ano, ibalik na. Huh. Balik na.
Ay, siguro. Rin.
Eh, balik balik Ken.
Ay, ito ka rin.
Ano ba ito na? Eh? Eh?
Pero mapatuntun niya kaya rin. Mapatuntun niya kaya ni.
Okay.
Ayan na.
Ha?
Ayan, ayan ang ulo, oh. Yan ang ulo.
Ha?
Ulo na yan.
Ulo na yun, oh.
Hmm.
Yan.
Oh.
Yan, basta huwag mong bitawan, ha.
Haba na?
Huwag mong bitawan.
<laughs>
Ayan ang ulo, ayan yung
Ah, ito yung ulo, ulo.
Ah, taray mo
ulo. Yan, yan maganda.
Oh.
Yan.
Yan ang ulo.
Huwag mong bitawan dyan.
Okay, okay.
Sige, basta huwag mong bibitawan, Rex, ha.
Oo.
Yan, yan, yan. Magandang ulihin yan.
<laughs>
Larga mo ng konti para maipit ni Ben. Larga mo ng konti ito para maipit ni Ben.
Oh. Yeah, buray niya pa. Eh, anting na.
Uh, babalik! Ben!
Ano?
Ben! Pwede na!
Hop.
Aw! Hawakan mo maigi.
Sige, sige.
Dili ko na.
Sige, bitawan niyo.
Woo!
Ito ba yun?
Okay.
Ano, nakaipit.
Yeah. Yeah, bibi, bibigay din yan. Huwag mong bibitawan, Ben.
Naipit. Sige, sige. Yan, yan.
Eh, sasama yan.
Yan, sige. Sige. Ay.
Ay, kaba.
Ay, haba. Ang laki.
Oh, ito yung sinasabi nila. Oh, ay, puta na, gulat ako. Kala, kala ko mayroon pang
<laughs> Haba.
Oh.
isa.
Haba niya, oh.
Haba na, oh.
Aba?
Kita ka kondo.
Huh!
Anting ng thumbnail.
Ah.
Dali.
Oh.
Dali, dali.
<laughs> Ito pa yung buntot, no? Ito yung buntot. Ano, eh?
Woo!
Haba na konto?
Aba?
eleven feet. Hanggang kini, oh.
Sige.
Ito nga yung
Eh,
Di ba?
nakita haba.
baka gusto mo nang bitawan para lumabas na siya.
Sige, sige. Oh, para lumabas na.
Huhuhu!
Ayan.
Ay, hindi. Maipa siya.
Haba na?
Cobra, oh.
Eh,
Nasa ano to, ah, thirty.
Itong sinasabi na nanguhuli, then ayusin mo yung pag-awak.
Mm, sige. Ah,
Okay. Okay bro, King Cobra. Nakachamba na naman tayo ng King Cobra. Ay, eh, ito sabi ko sa kanila dahil King Cobra, huwag nyo nang pabayaan makaporma.
ah,
Tayo nanghahabol ito. Diyos ko, ano, wala kaming tatakbuhan, no? Diyos ko, habulin ka nito, tutugisin ka nito.
ah, ba?
Ay, yes.
Kaya pala yung, ano, yung naglilinis dito natatakot kasi daw
Ala niya kaya lumon? Ha?
Tignan mo, tignan mo.
naghabol.
Ala niya kaya?
Ay, silipin mo muna. Okay, ano bro?
Huh!
Ito bro.
Ayan, nakaisa tayong king cobra <laughs> na naman.
Yung doon sa may Poso Negro, rat snake lang.
Ah, uh,
Kitang-kita na, kaya lang hindi na namin minano yung rat snake.
ito talaga yung ano, uh, yung nakita ng tao siguro.
Oh. Diyan naman yung taong ito.
Wala yan.
Okay.
Ito yung nakita ng tao
Wala niya.
Woo!
na sinasabi niyang nangahabol.
Ha?
Oh, ito na sinasabi ng habol.
Ha, mo?
Oh. Kasi wala nang tatakbuhan, malinis na sa nakapaikot, sinunog na.
Yan.
Ito na lang ang masukal. Kaya dito na siya gumawi.
Pagka pinabayaan pa natin ito, ay sigurado mahirapan tayo.
Palagay, palagay, palagay ko Rax ito. Kasi malapit na yung ilog na, may na ilog na pinakamalaking ilog. Palagay ko yan galing dyan sa may ilog, nagawi dito yan.
Bayan pala.
Saka karamihan sa palibot nila, sunog na eh.
Nandiyan sa may ilog. So, nakasusunog na kasi.
Bayan balat. Bayan balat mo.
Oh, bagong balat.
Oh, bagong pala to. Ang ganda.
Hmm. Ayan o.
Oh, ang ganda ng kibutis.
Rat snake.
Oh, my friend, my friend.
<laughs>
Woo!
King Cobra! Ayan.
Mission accomplished tayo.
King Cobra, ayan, nakaisa kaming King Cobra dito sa ano, dito sa
Mission accomplished.
At uh,
Kalaka. Ayan, ah, pa.
Sabihin na lang natin, nakita natin.
Oh, pag tumawag yung may-ari, sabihin mo sa kanila, pwede na sila maglinis
Nahuli.
pwede na sila maglinis.
dito. Na, nahuli na kamo.
Hmm.
King Cobra po, kamo. Wala na po kayo kinakatakutan. King Cobra po yung nahuli namin doon, kami nangahabol.
Ayan, kaya lubi.
Nga, uh, natatakot siya. Uh, natatakot siya maglinis.
Oo, oh, naglupi. Tatas naglupi. Okay, kuha ka na lalagyan.
Ah, ako nagkikita mo to.
Kaya natin.
Ah, kuha kayo ng katsa.
Nagkikita mo to. Ayan, nagkikita mo to.
Oo, kuha ka ng katsa doon sa may motor. Ay, sa lawakas.
Panginoon na to.
Kaya ng ano. Pampito na yan.
Ayan.
Kasi pinaka...
Pito na, nabilang mo na.
Oo.
Pito, nakapitong lima.
Ay, apat, lima. Hmm.
Nakalimang cobra na, bro.
King.
King Cobra.
Ay, King Cobra. Okay, unang ulo.
Hindi, yung ano.
Hindi, guys, akmalani.
Okay.
Ay, nako.
Ay, haba oh.
Bagong balat.
Ay, tignan mo. Naka...
Eh, kumakagat, oh.
Kumakagat sa katsa oh.
Kumakagat na.
Tignan mo, oh.
Kumakagat na.
Kumakagat sa katsa, oh. Oh,
Oh.
Makasami.
hmm.
Ito, niya sa kal.
Ayusin mo, ha. Yung kamay mo, ha. Hmm.
Niya sa kalyo.
Okay. Uy, kumakagat yan sa ano. Ayusin mo. Huwag mo pabayaan, ano, ha.
Pero kung pinabayaan natin lumabas yan, ay, mahirapan tayo.
Mahirap tayo dyan.
Kaya nga sabi
Masuk.
Supal oh.
ko, hawakan yung buntot, katawan, huwag nang bibitawan.
Wala na kaya? Wala kaya ang asawa yan?
Wala na kaya dito.
Na? Wala kaya ang asawa yan?
Hindi natin alam. Hindi natin alam.
Pero ito yung nakita ng ano.
Kasi mayroon pa siya, kasi ano eh. Mayroon pa siyang parte masukal. Kaya, pero pwede na sila bagyan. Pero maganda nito sana, ano, no, spray nila ng ano, pandamo. Para pagkatapos sunugin.
Para mag... Wala na eh.
Para sunugin. Ayan.
Wala na. Hindi yaman.
Sayang itong ano, sayang itong mga piga rin baboy. Dahil piga rin baboy na, na naging bakante.
Wala na.
Naging, naging bakante dahil sa mga ahas dito. Dahil sa mga ahas na kinakatakutan nila. Ayan. Ayan, nakita nyo naman, ang dahil pinagbalatan doon at saka dito may pinagbalatan. Ayan.
Wala na.
Wala na eh.
Okay.
Eh, mission accomplished tayo.
Yan!
Okay, ikutin natin.
Ikot tayo.
Buti, magiti.
Ikutin natin na papunta ron.
Hindi.
Umikot tayo dito sa, dito. Dito, papunta dito sa mga sagingan na to. May nakita na kayo? Wala pa.
Tara!
Okay mga bro, wala na banda rito.
Kaya kami kanyan, Ben!
Papapunta na kami rito. Okay. Oh, alam niyo, oh. Oh, oh, sukal. Uy. Nagaliw, oh. Dili meras, baya mulai again. Oh, oh, milay again. Oh, sukal. Oh, oh, wala ba? Tanami kita, kita. Good ba kita. What ba dire kita eh? Uy. Nagaliw, oh.
Dito niya mo ito, bago mo. Yan.
Baka mabigay.
Ha? Tanami kita.
Ay, pagkala tayo, baka mag-steady.
Pagal. Ay, pagal na eh.
Siya nga, mapagla na.
Ben Cobra po. Shout out. Pero,
Ayun, zuma Haring Ahas, ha? Paki-subscribe.
Gusto ko lang, Ben Cobra.
yes po, sir. Ay, ayan po, katagal na po.
King Cobra!
<laughs> Ini Haba na eh.
Oh?
Ako ba yan?
Ano ko tati King Cobra kayo? Ah, pati ako, ito.
So, kaya mo mag-ko pa.
Matapang na. Galing po kami mag-swimming. Hello, guys! Follow po, Ben Cobra. Ay, kaso po! Ay po, Ben Cobra po. Ayan po.
Oo,
Ay! Ay!
okay.